Sir. Kasi pagbukas ng pinto, kahit anong operate mo dyan, sir,
May nahulog.
Ah, so,
hindi yan tatakbo, sir. Kasi hindi buo yung ano, yung circuit niya, sir.
Kasi nakabukas yung pinto.
Oo, sir. Kasi itong yung ano natin, sir, yung landing door, may switch yan, sir, eh. Once na yan, sir, naka-close, buo na ulit yung circuit natin. Kaya mapapatakbo yan.
Ah, parang LRT.
Pero, oo, sir.
Pag bukas yung pinto, hindi andar yung tren.
Oo, sir. Kaya pag inopen natin, kahit anong up mo dyan, or put down, wala yan, sir, hindi yan gagana.
sige sir, pangalawang tanong lang, sir.
Oo, sir.
Pataas, pababa.
Kasi yung example doon yung na-trap.
Oo, sir.
Ganito position, napakaliit ng butas. So ang gagawin natin, hindi sila pwedeng gumanon kasi
Napakaliit, sir. Oo, sir.
Mataas na yan sa loob.
oo, itataas natin siya para kunyari ganun na lang yung open, so hindi siya makadaan. So ang gagawin, itataas, safe ba yung ano sir, yung security safety switch natin na yon para yung arrow natin up and down, pero sasakay yung tao para mag-control ng arrow up at saka arrow down.
Oo, sir. Yes, sir. Yeah, sir.
Nasaan yung arrow up na yun, sir?
Ito, sir.
Kaso,
Pero yung nandun, sa kabila,
Pag yung doon sa kabila,
nasa ibabaw.
nandun sa taas, no?
Oo.
Sir, nandito, tsaka nasa machine room.
Oo.
Pero hindi namin ina-advise, sir, na mag-operate yung ano.
na papag
Ang mangyayari niyan, sir, sabihin na natin, nandito, sir, yung ano, karo natin. Yan, nasa baba.
Ayan, yan, ganyan, ganyan.
Yan, ganyan. Hindi natin, kunwari ito, nasa pinakababa pa siya, hindi natin ma-access. Pupunta tayo sa ano, mas mababang palapag.
lower floor na.
Sa dun, sir, ito, pwede nating sungkitin paangat dito. Kahit anong panungkit, sir, para at least mataas natin to.
Pwede ba yan, sir, kunyari ganito yung ano, yung car, nandito yung, dito mo ma-access sa upper floor yung parang ano niya,
Level, yung level.
Yung cam niya, sir, ito.
bang ba tawag yan?
Door cam, sir.
Door cam, yan yung pinalitan natin.
Door, ano?
Door cam.
Door cam.
Door cam. Diyan mo ma-access, tapos sa baba yung mag-open.
Bubuksan, sir. Oo, sir, pwede.
Pwede bang may tao dito na magbubukas niyan para makalabas siya sa baba?
Yes, sir. Oo, sir.
Para hindi bumaba.
Oo, sir.
Oh, para hindi na siya susungkitin kasi pag sinungkit baka mali pa yung mga sungkit eh. Parang dalawang tao yung ano, mag-rescue.
Oo, sir.
Isang para mag-open din sa taas, tapos isang para mag-assist to sa ano.
Yes, sir. Oo, sir. Dapat talaga, sir, pag magre-rescue, dapat body-body.
Mm.
Kasi merong pwede natin kasi, sir, i-operate sa ano eh, sa taas eh. Pwedeng isa dun sa taas mag-ooperate using ano, using radyo.
Sana, oh, yun ang kailangan natin.
Oh, yun na yung magsisilip, sir. Kasi pag ano yan, sir, pag ino-operate yan, sir, may awang yan eh. Doon mo makikita kung ano, kung nasang level na yung ano natin, elevator natin.
Kung nasaan.
Pwede natin siyang i-up dito, tapos makikita natin yun dyan.
Uy!
Yan.
Kalabas naman yung na-trap.
Yan. Tapos, palabas.
Pag ganyan medyo madali kasi malaki yung ano.
Oo, sir. Oo, sir.
Sir, pwede ko bang push to?
Pero, Oo, sir, pwede sir.
Ah, so, kaso lahat ba ng floor natin may ganun susi sa door?
Oo, sir.
Lahat ng floor meron, no?
Yes, sir, meron naman sir.
Dapat i-testing tayo dun sa
Pwedeng ano, testing nyo, sir.
Gusto mo daw?
Ilang piraso ba yung susi na yung Delta switch niya?
Eco 4 eh.
Ikaw yung naimatay lang.
Depende sir sa ano eh, kung ilan yung na-issue sa inyo eh.
Anim yan.
Pero mas okay sir kung mas marami.
Walo tong elevator dito, so walo din yung...
Ah, 8 plus 2.
Oo, sir. Yes, sir.
Pero lahat yung gagana kahit saan.
Oo, sir, kahit saan po.
Magpa-testing nga.
Oo, sige sir.
Testing. First, dibs.
Tagilid.
Patestingin natin si Lion.
Ah, dapat nakatulak.
Oo, sir, tulak, sabay,
Kailangan matangkad.
Yeah.
Hindi pa pala pwedeng ano, mag-resyo maliit.
squeeze, sabay, open sir. Yan.
Oh, yan. Silip.
Silip pag okay.
Hindi hugot, di pwede na hugutin.
Oo, sir, pwede na sir.
Basta nakaano na. Ay, hindi siya mahugot.
Pwede sir.
Yan. Tapos ganyan.
Pag nakita niyo okay na sir,
Salang
Paa.
oo sir, yan sir.
Silipin mo muna kasi baka nakahubad pa.
Kalang. Tapos ito, isilap.
Hindi ka pwede pumasok.
Hop, tapos alisin na.
Tapos tanggal ng ganun sir.
Oo, oh, makakaistorbo tayo.
Oh, tapos pwede nang, ayan. Hello!
Hatak, pasok.
Oh, next.
Ganun yung ano niya.
Okay. Tapos pag ano, pagsasara siya,
I-try natin sir yung ano.
Automatic na yan sir pag ano, na ano niyo sir.
pagtanggal ko yung paa ko, sasara na siya.
Pag ano sir, pag takas, hindi siya naka-safety.
Kunyari nakalabas na sila.
Oo sir, hindi na yan sir, kahit anong pilit mo dyan.
Hindi na siya sasara.
Ah, anong gagawin?
Hindi na yan sir. Wait nyo na lang yung ano sir, yung technician po.
Ah,
Ah.
Ah, so pag ganito, tengga na talaga.
Oh, pag ganyan sir, hayaan nyo na lang. Oo sir.
Ah, so ayun yung kailangan namin kayo tawagin.
Yes sir.
Kumbaga ito, para lang ma-rescue na trap.
Ma-rescue mo.
Yes sir.
Habang wala pang technician.
Tapos yung para maayos siya, kayo na yung okay.
Kami na ang bahala sir.
pero pag may, baka biglang may trip eh, may mag-trip na bumaba uli. Anong gagawin natin dito para, kasi yung permanent lock natin na para hindi na gumalaw yung elevator natin, pwede ba yung emergency na yan?
Masara lang.
Pwede naman sir, pwede naman natin itong pindutin or i-off natin yon or wait, hayaan na lang natin to sir, ano, nakasara.
Para hindi, oh, yan. Okay.
Kasi, yan sir, yan.
Yan, yan.
Tapos maglalagay na ng out of order.
Oh.
Oo sir, ganun sir. Ganun yung ano yan sir.
Wag muna kasi nagde-demo dito.
Ayun, sir.